Isa pang ano, isa pang balita kay Bato. Talaga naman, pupunuin ko kayo ng mga Bato news ngayong uh, gabi na ito. Ayan. Uh. Oh. Sabi niya, Senator Marcos at Bato, pinalagan ang I C C resolution. Si Senator Marcos yan ha, si Imee. Pumalag daw sila sa resolution ni Risa Hontiveros. So sige, pasok.
Na rin sa Senado ang resolusyon na naghihikayat sa gobyerno na makiisa o makipagtulungan sa International Criminal Court. Pero ilang senador pinalagan ito.
Talagang basag ulo to. So they're really looking for trouble. But uh, President Duterte has said repeatedly, bring it on.
Kung meron tayong Makabayan Bloc sa lower house, meron tayong Senator Risa Hontiveros dito sa Senado. So expected ko na yan galing sa kanya.
Matapos umusad sa Kamara ay lumutang naman ngayon sa Senado ang resolusyon na naghahanap ng pakikiisa ng gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court o I C C. Sa Senate Resolution Number eight six seven na inihain ni Senator Risa Hontiveros ay hinihikayat nito ang gobyerno na makiisa sa International Criminal Court para imbestigahan ang posibleng human rights violations ng kampanyang War on Drugs ng nakaraang Duterte administration. Ang hakbang ni Hontiveros ay umani ng batikos mula kay Senator Imee Marcos at Senador Ronald Bato de la Rosa.
Para sa akin, ang totoo, desisyon ito ng ehekutibo. Ibig sabihin, ang ading ko, si Presidente, na paulit-ulit nang sinabi na hindi papapasukin ang I C C.
Hindi nga, sinabi nga nung kapatid mo, pag-aaralan eh. Pag-aaralan daw, ma'am, pag-aaralan. Kaya po niya sinabing hindi, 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 hindi. Yun ang unang sinabi niya nun, hindi. Pero ngayon, pag-aaralan na. Baka sa mga susunod na linggo, iba na naman yan.
Sang-ayon po ako doon.
Yung, yung timing ba naman, kung kailan na uh, merong gusot between the Vice President, uh, between the Dutertes and the uh, Speaker of the House, saka pa naglabasan niya mga resolusyon na yan, why did it take, kung talagang sincero sila sa kanilang gusto, no, na papasukin ang uh, I C C, why did it take one and a half year bago nila ma-realize na, uy, kailangan pala talaga nating
Oo nga. Why did it take, uh, ikaw ah, why did it take uh, five, ay mali. Why did it take four and a half years, sir, for you to investigate Manuel? You should have, uh, you should have done it uh, yung unang half ng iyong term. Di sana, malayo-layo na narating yan.
papasukin ang I C C kahit na kahit na hindi na tayo membro. Sige, please come in, I C C. Kailangan pala talaga natin papasukin yan.
It took one and a half year bago sila mag-file ng ganong kasi resolution.
Binigyang diin ni Senator Imee na ang hakbang ay hindi napapanahon at hindi kailangan ng taong bayan na anya'y hirap sa ngayon. Mas makabubuti anya kung pagtuunan ng pansin ang problema sa bigas na sa kasalukuyan ay nananatili pa ring mataas ang presyo.
Para sa akin, mahalaga lahat ng bagay katulad uh, nito, subalit meron pang umiigting ng mga issue na para sa mga pangkaraniwang Pilipino, eh mas mahalaga. Nauna na doon ang presyo ng bigas at uh, kung paano tayo uh, mabubusog ng Pasko, kung paano tayo magtatrabaho at mabubuhay. Yan ang pinakamahalaga.
Ewan ko sa'yo, Imee. Para kang nangangampanya na, layo-layo pa.
Sa kabila nito ay naniniwala naman si Senator Bato na hindi uusad ang resolusyon ni Hontiveros sa Senado. Ang nasabing resolusyon ay may malaking tsansang babagsak sa Committee on Foreign Relations na pinangungunahan ni Senator Imee Marcos o sa Committee on Justice and Human Rights kung saan chairman si Senator Francis Tolentino. Bukod sa kilalang supporter at kaalyado ng dating Pangulong Duterte ang dalawang senador, ay meron na ring dalawang nauna na isinumiteng resolusyon na kumukestyon sa pangingialam ng I C C sa justice system ng Pilipinas. Ang dalawang resolusyon na naghahayag ng suporta kay Duterte ay isinumite ni Senator Robin Padilla at Senator Jinggoy Estrada.
Ayun. So alam natin, medyo dito talaga sa ano, medyo dito sa Senate, eh, walang mangyayari dyan sa resolution na yan ni Risa Hontiveros. <clears throat> Kasi dadalawa lang sila dyan eh. Yan lang si Tolentino. <laughs> Ay si ano si ano lang ang nandiyan dyan eh, si uh, Koko Pimentel at saka baka, baka hindi pa siya samahan ni Koko Pimentel. Kasi kung mapapansin si Coco, Koko Pimentel, hindi nga siya nagsasalita tungkol dito sa I C C na to. Oh, so uh, ewan natin kung alam natin na puro ingay lang yan. Si Hontiveros, sumasabay lang yan sa Congress. Puro ingay lang mga yan. Ingay lang kasi it boils down to the President of the Philippines, which is si P B B M. It, it's up to him kung papayag siya o hindi. It's always up to him. Merong uh, ano, merong balita, interview kanina kay uh, Solicitor General uh, Menardo Guevarra, nasabi niya, me personally, di ako papayag. We will not cooperate. Now, syempre, I'm the uh, Solicitor General. So if the President will ask me if, uh, kasi sabi nga, pag-uusapan if the President will ask me about it, kung yung personal opinion, opinion ko, yung uh, aking uh, paghuhugutan, I'd advise him na wag. <clears throat> O, hindi ba? So it's still up to the president. Hindi natin alam kung uh, gaano ka ano, gaano katindi yung uh, kapangyarihan nung bumubulong kay uh, President Marcos, pero it's still up to him, and hopefully uh, President Marcos will be guided by Super Ate and uh, yung mga uh, yung kanyang mga legal advisors.
Sa buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon.
Mag-gain ng traction yan sa committee level, then uh, the committee has to be to be fair, di ba? Kung itakil yung kanya, itakil rin yung dalawang resolution na pending nila ni Senator Jinggoy Estrada at ni Senator uh, uh, Robinhood Padilla, na yun naman ay anti-I C C uh, uh, resolutions. Yung kanya is pro-I C C. So magbanggaan ngayon dyan. Sasakit ang ulo ng uh, Justice Committee Chairman yan, si Senator Tolentino, kung paano niya yan ayusin.
Sa kabila ng resolusyon ni Hontiveros ay naniniwala si Senator Bato at si Senator Imee sa naunang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi makikipagtulungan ang gobyerno sa I C C. Mula
Yon. Okay, so nakikita natin na itong mga magkakaibigan dyan sa Senado, siyempre, kung uh, nandiyan na yan, si Bato, si Tolentino, si Imee Marcos, si Bong Go, apat na sila kagad. O tapos si Robin pa, lima na sila kagad. Sino ba may mga kaalyado ni P R D dyan? Si Mark, si Mark Villar, anim na sila kagad. E, siyempre, kung ano yung posisyon ni Mark Villar, di na magiging posisyon ng nanay niyo, so pito na sila kagad. O, at marami pang iba. Si Alan Peter Cayetano, siyempre, o walo na. Si yung kapatid niyang Cayetano, siyam na. So at least more than half of the Senate, I'm, I'm uh, pretty sure na hindi papayag dyan. And if that's the case, eh, it will not fly, sabi nga nila. And hopefully it will not. Oh, hindi ba? Hindi ba? Oh.